Sa General Santos City, isinuko ng isang courier ang dalawang parcel sa Police Station three ng lungsod na naglalaman ng pinatuyong dahon ng marijuana. Ang blotter sa report. Sa report ng P N P Pro twelve, bandang alas sais ng gabi, araw ng Miyerkules, October fifteen, nang isinuko ng courier sa mga tauhan ng Police Station three General Santos City Police Office ang dalawang parcel na naglalaman ng pinatuyong dahon ng marijuana. Batay sa paunang investigasyon, dakong alauna y medya ng hapon sa parehong araw, isang lalaki na nakilalang si alias Edmar, residente ng Barangay Labangal, General Santos City, ang nagtungo sa isang pribadong sangay ng courier sa Barangay Lagaw at nagtangkang magpadala ng dalawang parcel. Isa ay naka-address kay alias Ralph ng Bunawan, Agusan del Sur at ang isa naman ay kay alias Ash ng Tuba-Tuba, Palawan. Matapos umalis ang nagpadala, napansin ng courier ang kakaibang amoy mula sa mga parcel na kahalintulad ng tuyong tabako. Dahil dito, agad siyang nakipag-ugnayan sa pulisya. Sa isinagawang inspeksyon, natuklasan ng mga otoridad ang mga pinatuyong dahon ng marijuana na nakatago sa loob ng mga pakete. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station three G S C P O para sa wastong dokumentasyon at disposisyon. Sa isang pahayag, pinuri ni Police Brigadier General Arnold Ardiente, Regional Director ng Police Regional Office twelve, ang ipinakitang pagiging mapagmatyag at malasakit sa kapwa ng isang residente ng syudad.